Ganito lang patayin niya, no? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito, men? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito, ha? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Hindi dapat kayo natatakot dito, men. Patay na.
Ang lakas, oh. Oh my God.
Manood kayong mabuti, ha. Watch and learn.
You have slain an enemy. Enemy rampage.
Diba? At tanga. Akala siguro nila kaya nila ako basta-basta, eh, no? Ulul! Never!
Ay, tanga mo!
Asa! Bago nyo ako mapatay, makakapatay muna ako ng isang supot!
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Sino hero ko? Ito nga ako. Sino ba to?
Bobo ka ba?
Pag natalo pa to, napiste na dyan nagyawa, nagyatay na ron, nagyatay, napiste na yawa na ron.
Tayo na, adi kaya ate.
Di ponggol, gining nga na, perdi na na nga, na perdi na na na.
Tatamahan kita.
Welcome to Honor of Kings! Saan ako? Na, sige!
OA talaga.
Try mong lumapit dito, ratratin kita ng suntok. Do you see what I can punch you in your front, man?
Do you understand to my speak in English?
Dash. Ah, sige, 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 sige. Puta no. Ano ha? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano ha? Ano ha? Ah, law, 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 law ka pala eh. Ano ha? Ano ha? Ano, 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 ano? Oh, ano ka?
Magaling kang kupal ka.
First blood ka. Supot ka kasi!
Anyabang mo, angas mo ah.
Damage increase, oh. Damage increase pala tayo, 30%, oh. Maganda yung ka natin, aura natin, oh.
Hindi, wow.
All are equal in the presence of death.
Ano ha? Ano, ano, ano? Ano ha? Ano ha? Oh, takbo.
Napakatapang muna tao.
Ano ka? Buhin ka pala eh. Buhin ka pala eh. Ano ha? Buhin ka pala eh. Ano ha? Ano, ano ha? Takbuhin ka pala eh. Takbuhin ka pala eh. Takbuhin ka pala eh.
Kupal ka kasi.
Uy, uy. Uy, back, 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 pre, back, pre, back, pre, back, pre, back, pre. Ah, pre, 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 pre. Babak, back, dito. Okay naman. Eh.
An enemy has been slain.
Reset!
Bobo ang puta.
An ally has been slain. Charge!
Mamatay ka!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Push, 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 push. Push lang, push lang.
Ally has been slain.
Life is like an impromptu journey. It's good to loosen the reins once in a while.
Ano mo ka, ah?
Napakatapang muna tao.
Enemy unstoppable.
Uy, unstoppable na yung enemy dyan. Anong pang ginagawa nyo?
Obvious ba?
Why is like that? What is happening? I don't know what is happening, but you know, that's so bad, man. That's so bad. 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 Bakal! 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 Bakal!
Ang lakas ng tama mo.
Ba't kayo binubugbog dito? Ako lang katapat dito eh.
Baka tanga-tanga ka.
Dapat di kayo nagpapabugbog sa linyo. Ganito lang patayin niya, no? Takot kayo dito?
Your turret has been destroyed.
Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito, men? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Takot kayo dito, ha? Takot kayo dito? Takot kayo dito? Hindi dapat kayo natatakot dito, men. Patay na.
Ang lakas oh. Oh my God.
Takot kayo dyan? Easy lang yan sa akin.
Hindi, wow.
Takot sila doon? Ako, putrix. Pag ako pumunta sa top, putrix, bubugbugin ko talaga yan.
Ano paki ko?
Walang patawad, no? No mercy. Alam nga na mag-mercy ka doon. Huwag ka magbigay ng mercy. Diba? Dapat ibigay mo, mercy!
Putang ina mo ka, i-block kita dyan.
Enemy killing spree.
Sinadya ko magpakamatay doon!
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Para naman hindi nila masilip yung gagawin ko na pagpupush. Para isipin nila, ay bobo yun. Hayaan na natin yun mag-push. Pero hindi nila alam na ang plano ko ay uutakan ko sila.
Eh, tanga ka ba?
Tingnan nyo lang mabuti mga pre ang gagawin ko pre ha. Kung papaano ko ipapanalo to.
Bay malay ko sa'yo.
Manood kayong mabuti ha. Watch and learn.
My bad. You have slain an enemy. Enemy rampage.
Diba? At tanga. Akala siguro nila kaya nila ako basta-basta eh, no? Ulul! Never.
Ay, tanga mo!
Asa! Bago nyo ako mapatay, makakapatay muna ako ng isang supot.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Ano kayo, siniswerte na kayo lang pwede pumatay sa akin? Makakapatay din ako sa inyo!
Wala akong pake.
Akala nyo siguro makakaisa kayo sa akin? Ulol!
Ulol!
In a while.
Long is the
Enemy godlike.
And
An ally has been slain.
Boom deserve.
Dip mga pre, dip mga pre, dip mga pre, huwag kayong hayaan na matatalo tayo dito.
Wala na, finish na.
We play the game more than 10 minutes tapos matatalo lang tayo.
Bobo ka kasi.
Huwag naman sa ganun, man. 10 minutes in our life is important. Okay? We need to win this kind of game. You know? Defense. Defense mechanism. Defense! Defense!
Talo!
Oh, la shit, man. Talo na naman. Why we always lose?
Eh, pagka mo amburat ka kasi.
Ganda yung larong kan, pre. Itong, kaya lang malalakas yung kalaban eh. Pero sa tingin ko kaya nyo naman itong dito sa Snowy Brawl. Malalakas yung kalaban dito eh.
Talaga, Charmin?
Pero yung mga kasupot ko na malalakas din, kaya nyo yan dyan, pre. Ako medyo kan lang eh. Medyo hindi ko lang linakasan talaga para, you know, magpapasko na. Siyempre, dapat pagbigyan natin yung mga kalaban, di ba?
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Kasi, di ba, ang Pasko ay nagsisimbolo ng kasiyahan, tapos pagbibigayan. So, ang ginawa ko, pinatalo ko yung laro. Ibig sabihin, mapagbigay ako.
May malay ko sa'yo.
So, ano yung feelings nila? Magiging masaya sila, di ba? So, yung dalawa, nakuha ko na. Mapagbigay at mabigyan ng saya sila.
Tayo na, adi kaya ate.
Kaya ako, pinatalo yung laro, di ba? Kasi yung siseryosohin ko yun, medyo kawawa sila eh, di ba? Kawawa talaga eh.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Kita nyo naman sa mga galawan ko, napakalakas. Talagang mapipil mo yung kan eh, yung damdamin ng aking birada, ng aking galawan, di ba?
Tang ina mo, pare.
Lalo na pag pro player, alam niya yun kung paano yung galawan ng isang pro player, di ba? Ako, isa akong pro player eh.
Nakadrugs ka ba?
Kasi Pasko na eh, kailangan natin na mapagbigay at mapagmahal at kasiyahan. Merry Christmas everyone!
Happy New Year!
Kaya natin pinatalo yun. Hindi nga ako nabwisit dun eh. Hindi nga ako nainis sa laro eh. I don't ever, ever, ever feel na nasaktan ako sa laro. Hindi!
Ulol!
Saan doon banda na nasaktan ako, ha? Na nagalit ako? Wala! Wala ka nakita!